Topic natin ngayon, kulang ka ba sa dugo dahil naligo ka kagabi? Hindi po yun ang dahilan. Ipaliwanag ko muna ano yung mga signs, bad signs, senyales na mababa ka na pala sa iyong dugo. Ah, alam mo, nararamdaman mo ba yung parang pagod ka, nanghihina ka, maputla, may palpitasyon, tapos hingal ka pag napabilis yung kilos mo. O kaya pag bigla kang tumayo, nahihilo ka. Minsan, kabado ka, parang hinahabol mo yung hininga mo, masakit ang dibdib. Tapos may mga tao, malamig at masakit ang kanilang kamay at ang kanilang paa. May dahilan bakit bumababa ang dugo. Maaring nagdurugo ka sa iyong regla, sa iyong tiyan, sa iyong pag-ihi, o kaya naman kulang yung paggawa ng R B C ng iyong katawan, o mabilis masira yung red blood cell mo. Ang red blood cell, meron niyang hemoglobin, protina yon na doon dumidikit ang oxygen. So dadaan yung R B C sa baga, kakapit ang oxygen at dadalhin sa buong katawan. Kapag kinulang ang iyong R B C, edi syempre kukulangin ka rin ng oxygen. Kaya mo naramdaman yung mga sinabi ko. Pwede kang magpa-C B C, mura lang po yun, hundred fifty pesos lang. Pero ang dami mong sakit na pwedeng malaman. Tsaka pag meron kang nararamdaman, ano ba ang una mong gagawin? Pwede kang magpa-C B C. Ang normal na blood count ay thirteen point five sa kalalakihan, twelve pataas sa kababaihan. Pag sa bata, iba-iba po, depende sa kanilang edad. Ano ang mga dahilan bakit bumababa ang ating dugo? Hindi dahil sa naliligo tayo sa gabi, pero baka nagdurugo tayo, lalo na sa kababaihan. Sobrang lakas ba ng iyong regla pero akala mo normal lang? Pag C B C mo, nako, ten na lang pala, eight na lang or six. Pag ganon, punta na po tayo agad sa emergency room, baka kailangan salinan ng dugo or itanong sa ating O B G Y N, baka may problema sa ating reproductive tract o dun sa ating mga, ah, pagregla. Kailangang ayusin agad ito. Tapos, meron naman yung mga kaibigan nyo na may kidney disease. Nagtataka kayo bakit sila maputla. At yung iba kaya lang nalalaman na may kidney disease sila kasi nag-C B C, mababa pala yung blood cells. So, anemic pala kasi ang mga tao may problema sa kidney, hindi na po gumagawa ng hormone na erythropoietin. Kailangan na nilang injeksyonan ng erythropoietin, yung hormone. May mga tao, dugo ng dugo ang ilong nila. Akala natin nosebleed lang, pero nakakababa yan ng ating blood count. Tapos pagdurugo sa tiyan. So titignan nyo palagi pag kayo dumumi, mapula ba yung inodoro o kaya yung dumi nyo parang numipis at saka umitim, magpunta po agad sa surgeon o kaya sa gastroenterologist, yun po yung doktor sa ating tiyan. Kailangan po malaman natin ba't nagdurugo ang ating tiyan, ulcer ba o problema sa bituka. Pagdating naman sa pag-ihi, may mga tao umiihi ng dugo. So problema ba sa urinary tract, problema sa pantog, problema ba sa prostate? Punta po tayo sa ating urologist or nephrologist. Kailangan maagapan po ito. May mga tao, heart failure nasabihan. Kadalasan nagkakaroon sila ng iron deficiency anemia. Namamaga yung liver, tapos po hindi na, tapos gagawa yun ng hepcidin. Ito ay para yung iron ay manatili dun sa selula. Yung mga buntis bagong panganak, bakit sila binibigyan ng mga berdeng dahon ng gulay? Kasi maraming lumabas na dugo sa kanila sa panganganak. Yung mga seniors, kulang sa pagkain, walang gana kumain, hindi nakakakain na ng mga matitigas katulad ng mga karne, chicken, uh, baboy. So, kulang na sila ng mga iron, folic acid, so nagiging malnourished. So, bumababa ang kanilang blood count. Tapos, mga batang kulang sa nutrisyon, mapapansin nyo, delay ang development nila. Yung mga tao may sakit sa atay, seventy-five percent nagkaka-anemia kasi nagkakaroon ng pagdurugo dun sa kanilang tiyan. So, kailangan kumain tayo ng mga pagkain mataas sa iron, katulad ng mga citrus, yung mga dalandan, kalamansi, berdeng dahon ng gulay, yung mga munggo, legumes o yung mga buto-buto. I-check mo, baka naman dito oh, sa talukap ng iyong mata, baka maputla, senyales na yon. Tignan mo ang iyong palad, baka maputla na din. Tapos yung irregular yung kabog ng inyong puso. Tapos hingal kayo. Sa tiyan, kapakapain din, baka lumalaki na yung ating atay. Tapos hindi na tayo makalakad ng diretso kasi hilo na tayo. O kaya naman sa biglang tayo, hilo. O yung mga muscle natin, di ba? Sabi ko nga, akala nyo pulikat lang. Yung pala, hindi na nadadaanan ng maayos ng dugo. Kaya masakit, malamig ang mga binti, hita, kamay, paa. So marami pong nakakaramdam niyan. So kailangan pumunta po tayo sa ating mga doktor.
Alam nyo, sa C B C, napakaraming malalaman, ano po. Yung R B C kasi, sabi ko nga, yan yung nagdadala ng oxygen sa buong katawan. W B C, makikita nyo rin kung may infection kayo. Platelets, kasama yan, di ba, sa check-up ng C B C. Tinitignan kung nagbubuo pa yung inyong dugo. Tsaka may ilang infection, bumababa yung platelets. Yung mga buntis, kailangan bigyan sila ng mga micronutrients katulad ng iron, folic acids, para dun sa ina at dun sa sanggol. Yung mga bata at sanggol, pakainin sila ng mga iron fortified foods, cereals, mga pagkain para hindi ma-delay ang kanilang development. Ano ang pwede nating kainin? Baka, manok, isda, hipon, berdeng dahon ng gulay, itlog, marami pong iron yan. Pagdating sa mga munggo, mani, pwede po lahat yan yung mga buto-buto. Pati tokwa, beans, garbanzos, mani, kasoy, sa prutas, pakwan, may iron. So, tandaan po, nararamdaman nyo ba to? Apektado din ang mata ha. Pag anemic tayo, maaring lumabo ang ating mata. Parang uhaw na uhaw tayo palagi. Minsan masakit yung mga buto natin, masakit sa likod, masakit nga yung paa, kamay, sabi ko nga sa inyo, masakit ang ulo. Yung iba naman makati yung balat, o yung iba nalalagas ang buhok, anemic din yon. Iba po ang low blood pressure sa anemia. Huwag niyo hong pinagpapalit yung blood test sa blood pressure. Ang pangkuha lang po ng blood pressure ay yung B P apparatus. Blood test po, kukuha po ng dugo sa inyong braso. So, ito po yung mga, tsaka tandaan nyo, yung mga anemic risk din sila sa pagkakaroon ng mga ischemic stroke. So, sana po naliwanagan tayo ano nga ba ang pagbaba ng C B C o anemia. Salamat po.